Isang napakasakit na pagkatalo na naman ng ating national team sa napakalakas na Italy, pero hindi lungkot ang nadama ng ilang Gilas Pilipinas basketball fans dahil kahit papano nagpakita ang Gilas at hindi sumuko ang ating national team matapos ang laban. Bagamat natalo ang ating national team sa Italy ay hindi naman sila natambakan sa laban, hindi katulad ng ibang Asian country. Natalo ang ating national team ng 7 points lang sa world's number 10 sa buong mundo na nakaka-proud pa rin talaga kahit talo. Si Jordan Clarkson ang best player of the game na umiscore ng 23 points at talagang hirap na hirap si Clarkson buhatin ng Pilipinas dahil sa sobrang higpit ng depensa ng Italy. Lahat na talaga ginawa na ni Jordan Clarkson na mamasa o mi-score, nag-slam dunk, tumitira na malayo. Wala tayong masabi. Buwis buhay talaga. Pero ganun talaga malakas ang Italy na pinapangunahan ng NBA star din nakakampi ni Jordan Clarkson sa Utah Jazz na si Fontecchio. Samantala, talagang pinag-uusapan ngayon ang laban ng ating national team at Italy at yung big block na rin sa Abando sa 6'7" player ng Italy. Biro mo, 6'2" combo guard binutata ang isang 6'7" forward na all ball pa gamit ang kanyang leaping ability na sobrang nakakabilib talaga. Viral ngayon ang monster big block ni Abando sa FIBA. Kahit ang clutch point sa Amerika, ibinahagi ang monster block ni Abando na may caption pa na binutatangan ng isang 6'2" Pilipino ang 6'7" player ng Italy. As of now, sobrang dami na ng views nito sa lahat ng social media ng FIBA. Samantala, sa post-interview naman ni Jordan Clarkson na may sinabi ito patungkol sa mga basketball fans. Sinabi ni Clarkson na tila nawiwirduhan ito sa pag-boo ng crowd sa kanilang head coach na si Coach Chot Reyes. Iisang team daw kasi sila at ginagawa nila ang lahat para sa Pilipinas at para sa mga Pilipino basketball fans. Let's spread love daw at walang hate dahil pinaghihirapan daw nila ang lahat, hindi lang ng mga player kundi ng mga coaching staff na din. Ayon naman kay Coach Chot Reyes ay sinabi nito sa kanyang post-interview na sobrang proud ito sa kanyang mga player na lumaban ng sabayan sa mga player ng Italy na pang-sampo sa pinakamalakas na team sa buong mundo. Wala daw itong maihiling pa sa mga player ng Gilas dahil ipinakita daw nila ang kanilang makakaya. Hindi pa tapos ang kampanya ng ating national team sa FIBA World Cup dahil buhay pa ang tsansa nilang makapasok sa Paris Olympic dahil may classification game pang ang natitira at maaaring China at South Sudan nga ang kanilang makakalaban. Ayon sa isang insider na scouts na ng mga coaching staff ng ating national team ang China at South Sudan na susunod na makakalaban ng ating Gilas Pilipinas. At sinabi pa nga ni Clarkson sa kanyang post-interview na ready sila at gagawin nila ang lahat para sa tsansa nilang spot sa Olympic. Sa ngayon, enjoyin muna natin ang ilan sa mga highlights ng ating national team kahit natalo sila sa mga laban dahil naipakita naman nila ang kanilang mga talento sa buong mundo na nakaka-proud talaga.